Breaking news, Pastor Apollo Quiboloy o A K A Pastor Pacquiao <laughs> na, nahuli na, pa, Pastor Pacquiao nahuli na ng mga kapulisan. So kung titignan natin, obserbahan natin ang nangyari kay Pastor Pacquiao, ay parang nahalin tulad siya sa nangyari kay Jesus, kung saan, kasi alam naman natin si Jesus, ang tawag sa kanya ng ibang mga ibang mga sekta, ang tawag sa kanila ay anak ng Diyos. Ganon din ang claim ni Pastor Quiboloy sa kanyang sarili na siya ay anak ng Diyos. Dito makikita natin na ang lahat ng nag-claim na sila ay Diyos at sila ay anak ng Diyos ay masama ang pagtatapos ng kanilang buhay. Hindi ko sinasabi na ganito kasama yung pagtatapos ng buhay ni Propeta Jesus, sapagkat sa amin sa Islam ay hindi pa namatay si Propeta Jesus at hindi kailanman naipako sa krus si Propeta Jesus dahil pinangalagaan siya ng nag-iisang Diyos. Ganon ang paniniwala namin kay Propeta Jesus. Tignan nyo ang makukuha nating aral dito sa nangyari kay Pastor Quiboloy. Ang lahat ng tao, sinubok nila ang kaisahan ng Diyos na nag-claim sila na sila ay Diyos o sila ay anak ng Diyos, mapait, masakit ang kinahinatnan ng pamumuhay nila dito sa mundo. Anong halimbawa? Napakarami. Katulad ng mga nabanggit sa Biblia, nabanggit din sa Quran, ang unang-una na sinubok ng Diyos dahil sinubok nila ang kaisahan ng Diyos at nagtambal sila sa kaisahan ng Diyos, sumamba sila liban sa nag-iisang Diyos. Sino yon? Yung mga nasyon o mga tao ni Propeta Noah. Anong nangyari? Dahil sumamba sila, nagtambal sila sa kaisahan ng Diyos, ay nilunod sila ng tunay at nag-iisang tagapaglikha ng sanlibutan. Nilunod sila. Iniligtas si Propeta Noah na, na nananampalataya sa kaisahan ng dakilang tagapaglikha. Pangalawa, na sinubok nila ang Diyos na kung saan mapait ang katapusan ng kanilang buhay ay si Nimrod. Si Nimrod ay nabanggit din sa Biblia, maging din sa Islam ay nabanggit din ang kanyang history. Ito ay pangatlong henerasyon na sumunod kay Propeta Noah. Dahil sa nagki-claim siya na siya ay Diyos, siya ang lumikha sa lahat, siya ang dapat sambahin ng sanlibutan. So anong ginawa ng nag-iisang Diyos? Nagpababa ng isang langaw o isang lamok ayon sa mga eskolar na pumasok sa ilong ni Namrud hanggang sa umakyat ito, pumasok ito sa kanyang utak at natitigil lang to kapag pinupukpok ng malakas yung ulo ni Nimrod. So yun na yung naging dahilan ng pagkamatay ni Nimrod. Isipin niyo yun, namatay siya dahil sa isang langaw lang at ang matindi, pinupukpok siya ng mga kawal niya hanggang sa siya ay namatay. Anong dahilan? Dahil kiniklaim niya na siya ay Diyos. Ikatlong tao naman na sinubok niya ang kaisahan ng Diyos at nag-claim siya na siya ang Diyos ay si Paraon o si Firaun sa Islam. Ano kinahinatnan? Ano ang naging katapusan ni Paraon o si Firaun? Nilunod siya na nag-iisang Diyos at hanggang sa ngayon ay nananatiling presko ang kanyang katawan, hindi naagnas, dahil ito ay palatandaan sa mga tao na nagkiklaim na sila ay Diyos, ito ay babala para sa mga tao na maisip nila na mayroong tunay at nag-iisang tagapaglikha ng sanlibutan na dapat siya lang ang sambahin. So, nitong bago lang na mga henerasyon, kung maalala nyo, sa mga eighties or nineties ay yung may-ari o nagpatayo ng Titanic, sinubok din niya ang kaisahan ng Diyos. Sabi niya, kahit ang Diyos, kahit ang Diyos, hindi niya kayang ilubog yung barko na ito. Dahil sobrang laki ng barko na yon. So, inakala niya na kahit ang Diyos, sabi niya, ay hindi niya kayang ilubog ito. So, anong nangyari? Bumangga ito sa isang napakalaking iceberg at dahilan ng pagkalubog nito. So, ito ay babala lamang sa mga tao na kung saan kapag kinlaim mo na ikaw ang Diyos, o di kaya kinlaim mo na ikaw ay anak ng Diyos, katulad ni Pastor Quiboloy, ngayon ay hindi nakaligtas sa mga kapulisan. Oh, no! Samantalang kiniklaim niya na hindi maliligtas ang isang tao hanggat hindi dadaan sa kanya. So, tignan natin ha, ultimo sarili niya hindi na naligtas. Paano pa kaya yung ibang tao na umaasa sa kanya? Nako naman talaga, Pacquiao, Pastor Quiboloy, I mean. Kasi yung Pacquiao ay abbreviation ng kanyang pangalan, Pastor Quiboloy, Pacquiao. So, Pastor Quiboloy. So, nawa ay itong pagkahuli kay Pastor Quiboloy, aka Pacquiao, ay magsilbing aral sa atin na wag na wag na tayong maniniwala sa, lalong-lalo na sa kapanahunan ngayon, na mayroong magsasabi ako ay ipinadala ng Diyos, o di kaya ako ay uh, sugo ng Diyos, o di kaya ako na ang Diyos. Wag na wag kayong maniniwala sa mga tao na yan dahil napakalinaw na palatandaan yung mga nabanggit natin mula sa mga propeta hanggang sa mga kasalukuyan ngayon ay napakalinaw na kapag sinubok mo ang Diyos o di kaya inangkin mo ang pagiging pagka-Diyos, ikaw ay dadanas na matinding kahihiyan, ikaw ay dadanas na mga pagsubok na hindi mo sukat akalain na ganong kalaking mga pagsubok dahil sa pag-aangkin mo na ikaw ang Diyos. So bilang panghuli ng video na ito, nawa ay huwag tayong titigil na hanapin ang katotohanan kung saan yun ang magiging dahilan ng pagkakaligtas natin dito sa mundo at especially sa kabilang buhay. Nawa ay hanapin natin kung ano ang tamang landas at yung relihiyon na naaayon sa relihiyon na nag-iisang tagapaglikha. Sa mga tao na makakapanood nito, nawa ay magsilbing aral ito sa atin na wag na wag nating susubukin ang dakilang tagapaglikha dahil magagaya tayo kay Pastor Quiboloy.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.